Pinalakas ng Estados Unidos ang presyon sa Russia sa pagpapadala ng mga supersonic B one B bombers malapit sa hangganan nito. Isang hakbang na tiyak na magpapabahala kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa posibleng susunod na mangyari. Ang B one B or sa buong pangalan nito, ang Rockwell B one B Lancer, ay isa sa pinakamagagaling na bomber plane na nagawa. Kasama ng B two Spirit at B fifty-two Stratofortress. Bumubuo ito ng isang makapangyarihang bahagi ng Trident ng mga strategic bomber na ginagamit ng United States Air Force at particular na naipadala na sa mga lugar tulad ng Iraq at Syria noon. Noong dekada isang libo siyam na siyam siyam na raan animnapu naisip ng Air Force na gumawa ng eroplano na pagsasama ng supersonic na bilis ng B fifty-eight Hustler at malaking kapasidad ng B fifty-two. Masyadong ambisyoso ang orihinal nilang plano, kaya kinansela ang programa noong huling bahagi ng isang libo siyam na raan pitumpung S dahil sa gastos at iba pang dahilan. Nagsimula ang paggawa ng B one makalipas ang ilang taon, noong isang libo siyam na raan walumpu't isa at in-optimize ang disenyo nito, kung saan nagsimula ang produksyon noong isang libo siyam na raan walumpu't tatlo at ang mga B one B ay pumasok sa serbisyo ng Strategic Air Command noong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Sa kabuuan, isang daan ang ginawa at halos kalahati sa mga ito ay aktibo at operational pa rin sa United States Air Force, habang ang mga retiradong unit ay nakatambak sa tinatawag na Boneyard, ang malawak na pasilidad ng imbakan ng mga eroplano at misil ng United States Air Force sa Tucson, Arizona. Narito kung bakit espesyal ang B one B una. Mabilis ito, kidlat ang bilis. Ang B one B lang ang tanging kasalukuyang Amerikanong bomber na kayang umabot sa supersonic na bilis, nababasag ang sound barrier at lumilipad ng mataas sa kalangitan sa Mach isa pabapos sa Mar, Mach isa punto dalawa o higit sa siyam na daang milya bawat oras kapag lumilipad sa mataas na altitude. Kahit mababa ang altitude, mabilis pa rin ito, abot Mach zero tuldok siyam naput dalawa o mahigit pitong daang milya kada oras. Ang B two Spirit, isa sa, isa sa top bomber sa mundo, ay may pinakamataas na bilis na anim na raan at dalawamput walong milya bawat oras. Ang bilis ng B one B ay nagpapadali sa pagpasok sa himpapawid ng kalaban, pag-iwas sa depensa, at mabilis na paghahatid ng kargamento bago ligtas na umatras mula sa lugar. Bago pa man magkaroon ng oras ang kalaban na maintindihan kung ano, ano ang nangyari. Kahanga-hanga rin ang liksi ng eroplanong ito dahil sa variable geometry ng mga pakpak na kayang i-adjust ayon sa sitwasyon at kondisyon ng misyon. Ang forward wing settings ay para sa mabilis na take-off, landing, at ilang high-altitude situations, habang ang aft wing sweep ay para sa supersonic at high subsonic flight. Nagbibigay ito sa B one B ng mahusay na liksi sa mababa at mataas na altitude. Ang B one B rin ay may natatanging kakayahan na magdala ng pinakamalaking payload ng parehong guided at unguided na mga bala sa buong imbentaryo ng Air Force. Kaya nitong magdala ng nakakagulat na pitumpu't limang libong libra sa kabuuan, na may kapasidad na hanggang dalawampu't apat na cruise missile. Samantala, ang B limampu't dalawa ay may maximum payload na pitumpung libong libra at ang B dalawa Spirit ay hanggang apatnapung libong libra. Kaya ng isang B one B na magdala ng halos doble ng bigat kumpara sa isang B dalawa bomber at madali ring malagyan ng iba't ibang uri ng mga bala ang mga B one B. Kabilang sa mga halimbawa ang limang daang libra Mark walumpu't dalawa, dalawang libong libra Mark walumpu't apat General Purpose Bombs, limang daang libra Mark animnapu't dalawa Quick Strike Naval Mines Cluster Munitions, dalawang libong libra Guided Bomb Unit, tatlumpu't isa at Guided Bomb Unit, limampu't apat Laser Joint Direct Attack Munitions. Ito lang ang United States Air Force bomber na kayang magdala ng long-range anti-ship missiles at pwedeng i-upgrade para magamit ang hypersonic air-to-ground missile, isang daan walumpu't tatlo, at iba pang advanced armas. Dahil dito, isa ang B one B sa pinaka-multifunctional na bahagi ng arsenal ng Air Force. Anuman ang misyon, anuman ang kondisyon, handa ito para sa kahit ano. Bukod pa rito, kahit na may kasaysayan na ito, na ilang dekada na ang nakalipas, ang B one B ay nananatiling isa sa pinakamakabago at pinakamasalimuot na strategic bomber na umiiral ngayon. Mayroon itong modernong aperture radar, navigation systems, at electronic countermeasure para matulungan sa mahihirap at delikadong sitwasyon. Tinutulungan ng synthetic aperture radar na subaybayan, kilalanin, at atakihin ang iba't ibang target, kasama ang gumagalaw na sasakyan. Bukod pa rito, may fully integrated na Datalink F I D L system ang B one B para sa mas mataas na kaalaman sa labanan. Mabilis nitong naipapadala at natatanggap ang datos sa ibang unit, command post, o Combined Air Operations Center para matukoy at atakihin agad ang bagong target kapag lumitaw. Samantala, ang kombinasyon ng Global Positioning System, Global Positioning System, at Inertial Navigation Systems nito ay tinitiyak na palagi nitong matatagpuan ang tamang direksyon kahit anong sitwasyon, nang hindi umaasa sa mga ground-based navigation aids o tuloy-tuloy na komunikasyon sa radyo. May electronic jamming equipment at radar warning receiver ang B one B para malaman ng crew kung may banta ng pagkakatuklas. Mayroon din itong kasamang chaff at flare expendable countermeasures para guluhin ang mga paparating na interceptor, pati na rin ang tow decoy system. Dahil sa mga tampok nito, tulad ng supersonic flight, mahusay na maneuverability, at mababang radar cross-section, Ito ay isa sa pinakamatatag na strategic bomber na nagawa. Kayang pumasok at lumabas ng B one B sa mapanganib na lugar nang hindi natutuklasan o nasasaktan at madalas magdulot ng malaking pinsala. Hindi ito haka-haka. Batay ito sa totoong karanasan dahil ang B one B ay lumipad na ng labindalawang libong sorties mula dalawang libo't isa sa Syria, Iraq, Afghanistan at Libya. Mayroon itong mahabang at kapuri-puring tala ng tagumpay, kaya't isa itong nakakatakot at mabagsik na puwersa na ayaw harapin ng kahit anong militar saan mang panig ng mundo. Sa kabuuan, ang B one B ay halimaw sa himpapawid. May ilan sa mga ito na lumipad papuntang Norway, malapit sa hangganan ng Russia. Hindi sinabi ng Air Force kung ilan ang B one B na inilagay, pero may litrato na nagpapakitang tatlo ang sinamahan ng mga Espanyol. E F A labinsyam M Hornets papunta sa Orland Air Station, ang pangunahing base ng F tatlumput lima stealth fighter sa Norway. Galing ang mga Hornet sa Keflavik Air Base, Iceland. Hindi rin ito unang beses na may B one B sa Norway. Unang na-deploy ang mga ito sa bansang Scandinavian noong Marso dalawang libo at dalawampu't isa na may layuning magsagawa ng mga ehersisyo para magkaroon ng karanasan sa pagsasagawa ng mga misyon sa ilalim ng Arctic na kondisyon. Dati, ang United States bombers sa Europa ay karaniwang nasa United Kingdom dahil sa mas banayad na klima. Nakita ang mga B one B sa Scandinavia noong dalawang libo at dalawampu't tatlo isang taon matapos magsimula ang pananakop ng Russia sa Ukraine. Sumali sila sa Arctic Challenge dalawang libo't dalawampu't tatlo, pinakamalaking ehersisyong militar sa Nordic. Ang Arctic Challenge dalawang libo't dalawampu't tatlo ay naglalayong paunlarin ang mga inisyatiba para sa seguridad sa Arctic at palakasin ang kakayahang magtulungan sa buong rehiyon ng High North. Ang mga bomber ay nakita rin sa iba pang mga bansa sa buong mundo, kabilang ang Japan, South Korea, Turkey at Australia. Madalas silang lumilipad ng malayo para sa mga misyon at pagsasanay kasama ang mga kaalyado ng Amerika. Bago ang limang libo milyang Atlantic na biyahe, sumali ang B one B crew sa Flag dalawang daan at limampu't tatlong na pagsasanay na may araw-araw na sorties. Mula Dyess Air Force Base, Texas patungong Nevada Test and Training Range, nagsasagawa ng simulated strike missions sa pinagtatalunang himpapawid. Ayon sa United States Air Forces in Europe, malamang magsasagawa rin sila ng ganitong pagsasanay sa bago nilang tahanan sa Norway. Dumating ang United States Air Force B one B Lancer mula Dyess Air Force Base, Texas, sa Orland Air Force Base, Norway noong Agosto siyam, dalawang libo at dalawampu't lima.
upang simulan ang mga pagsasanay na pinangungunahan ng mga kaalyado bilang bahagi ng pinakabagong Bomber Task Force Europe. Ang deployment ay tumutulong sa United States Air Force Aircrew na hasain ang taktika, maging flexible, at patatagin ang koordinasyon sa mga kaalyado sa pamamagitan ng sabayang pagsasanay na nagpapataas ng kakayahan at kahandaan sa pakikipagdigma. Sa teatro ng operasyon, magsasanay ang bomber aircrew ng sunod-sunod na misyon sa mataas na panganib na himpapawid sa pangunguna ng mga kaalyado. Magsasanay ang mga aircrew sa mahahalagang bahagi ng proseso ng paghahanap, pagtukoy, pagsubaybay, at pagtutok sa target. Pinapabilis at pinapahusay ang aksyon ng mga bomber at fighter laban sa banta ng real-time. Habang nagsasanay ang mga aircrew sa mga kasanayang ito, sabay din silang nagsasanay laban sa mga banta mula sa lupa at himpapawid. Dinisenyo ito para pigilan ang kanilang kalayaan sa pagkilos, na mahalaga para labanan ang banta at makuha ang kapangyarihan sa himpapawid. Hindi man tuwirang binanggit ng press release ang Russia, malinaw itong ipinahiwatig ng mga opisyal at analyst. Ang paggalaw ng mga bomber ay paraan ng United States at NATO para ipakita ang lakas at magpadala ng mensahe sa Kremlin. Ayon kay Teniente Coronel Eric Alvarez, komander ng tatlong daan at apatnapu't limang Bomb Squadron, binibigyang daan ng deployment ang pagsasanay kasama ang NATO allies para maging handa at mabilis mag-adapt. Tungkol ito sa pagbuo ng karanasan at tiwala ng magkakasama, pagpapahusay ng kahandaan, at pananatiling alerto sa pabago-bagong mga sitwasyon. Samantala, ayon sa opisyal na Facebook post ng United States Air Forces sa Europa at Africa, hindi lang tungkol sa mga bomber ang misyon ngayon, tungkol ito sa pagtayo ng magkasama-kasama ang ating mga kaalyado at katuwang. Ipinapakita na kapag tayo ay kumikilos ng sabay-sabay, nananatili tayong matatag. Ang Bomber Task Force ay nakatuon sa pagtutulungan, tiwala, kahandaan, at paghahatid ng kapayapaan gamit ang lakas sa labanan. Siguradong alam ni Vladimir Putin ang presensya ng mga B one B doon. Alam niya ang kakayahan ng mga bomber at ang laki ng pinsalang maaaring idulot ng mga ito sa militar, infrastruktura at kanyang pamana. Dapat bang gawin ng United States ang napakalaking desisyon na maglunsad ng pag-atake sa teritoryo ng Russia? Dahil sa laki ng kargamento at husay, madaling makakatawid ang B one B sa hangganan ng Russia, umatake sa mahahalagang target at magdulot ng kaguluhan sa Kremlin. Sa ngayon, malabong mangyari ang ganitong pangyayari, maliban na lang kung magpasya ang Russia na salakayin ang isang bansang kasapi ng NATO. Dahil sa Artikulo lima ng North Atlantic Treaty, mawawala na ang lahat ng limitasyon. Ang mga kaalyado ng NATO ay magkakaroon ng karapatan at tungkulin na protektahan ang kanilang mga kapwa kasapi. Maaaring gamitin ng Estados Unidos ang pagkakataon para atakihin ang mismong puso ng Russia. Maraming opisyal ng NATO at leader ng Europa ang nagbabala tungkol dito. Si General Carsten Breuer, Inspector General ng Bundeswehr at pinakamataas sa militar ng Alemanya, ay nagsalita na ukol dito. Sabi niya, maaaring umatake ang Russia sa isang NATO country, posibleng Baltic state, sa dalawang libo at dalawampu't siyam. Sa panayam ng British Broadcasting Corporation, sinabi ni General Brower, may layunin at may pag-iipon ng mga kagamitan para sa posibleng mga susunod na pag-atake sa mga kasaping Baltic ng NATO. Ito ang tinataya ng mga analyst sa dalawang libo at dalawampu't siyam, kaya kailangan nating maging handa pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't siyam. Kung tatanungin mo ako, walang garantiya na hindi ito mangyayari bago ang dalawang libo at dalawampu't siyam. Kaya dapat tayong laging handa lumaban. Kahit ngayong gabi, pinalakas ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ang posibilidad na ito. Sa Sky News, sinabi niya, naniniwala kaming sa dalawang libo at tatlumpung posibleng lumaki pa ang kakayahan ni Putin. Pinipigilan ng Ukraine kaya wala siyang oras sanayin ang kanyang hukbo. Sabi ni Zelensky, kayang bumuo ni Putin ng bagong hukbo sa loob ng sampung taon o mas maikli pa. Nagbabala si Kalihim General ng NATO Mark Rutte na kahit matapos ang digmaan sa Ukraine, mananatili ang banta ng Russia at hindi ito agad mawawala habang napalitan na ang maraming sundalong nawala sa Ukraine at handa na para sa seryosong pag-atake sa mga bansa ng NATO. Sa pagtitipon sa Chatham House sa United Kingdom, sabi ni Rutte, sa loob ng tatlong buwan, nakakagawa ang Russia ng dami ng bala na katumbas ng nagagawa ng NATO sa isang taon. Inaasahan na makakagawa ang kanilang depensa ng isa libo at limang daang tangke, tatlong libong armored na sasakyan at dalawang daang Iskander na misil ngayong taon. Ayon kay Rutte, maaaring gamitin ng Russia ang militar laban sa NATO sa loob ng limang taon. Aniya, lahat tayo ay nasa silangang bahagi na ngayon. Ang bagong henerasyon ng mga misil ng Russia ay bumibiyahe ng maraming ulit ang bilis kaysa sa tunog. Ang distansya sa pagitan ng mga kabisera ng Europa ay ilang minuto lamang. Hindi na uso ang silangan o kanluran, puro NATO na lang. At pagdating sa NATO, habang ang iba't ibang miyembro ng alyansa ay gumagawa ng mahahalagang hakbang para dagdagan ang kanilang gastusin sa depensa at imodernisa ang kanilang mga militar. Walang duda, ang United States ang pinakamalakas na puwersang militar at pangunahing panakot sa mga kaaway ng alyansa. Ito ang pinakamalakas sa lupa, himpapawid, at dagat, may pinaka-advanced na gamit, teknolohiya, pinakamalaking budget, at pinakamahusay na record. Walang ibang bansa na malapit sa Estados Unidos pagdating sa lakas militar, at ang mga B one B bomber ay perpektong simbolo ng kung ano ang kinakatawan ng United States. Mabilis, maraming gamit, matatag, at makapangyarihan. Sumasalamin sila sa lakas at husay ng militar ng Amerika sa lahat ng labanan. May mga tanong noon tungkol sa dedikasyon ng United States sa NATO at suporta sa alyansa nito sa Europa. Ang mga aksyon na tulad nito, ang paglalagay ng ilan sa pinakamagagaling na bomber sa mundo na pitong daan at limampung milya lang ang layo mula sa hangganan ng Russia, ay nagpapatunay na ang, ang pinakamalakas na militar sa mundo ay hindi basta-basta manonood lang habang ang kanilang mga kaibigan ay nasa panganib. Nakatuon ito sa paghahanda ng handang laban at may kakayahang puwersa na maaring humarap sa Russia, sa Nordic o Baltics kung kailanganin. Kapansin-pansin din ang timing ng B one B. Dumating ang mga bomber ilang araw lang bago ang malaking pag-uusap sa pagitan ni Pangulong Donald Trump ng United States at Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Tila taktika ito para ipakitang seryoso ang United States kay Putin. Dumating din ang mga B one B sa Norway mga isang buwan bago simulan ng Russia at ng pangunahing kaalyado nito na Belarus ang kanilang Zapad dalawang libo at dalawampu't lima o West dalawang libo at dalawampu't lima na mga ehersisyong militar. Inaasahan na libo-libong tropa mula sa Moscow at Minsk ang lalahok. Ang mga ehersisyong Zapad ay isinasagawa ng paunti-unti mula pa noong dekada isang libo siyam na raan pitumpu at ang pangunahing layunin nito ay ipakita ang kakayahang militar ng Russia, sanayin ang mga tropa nito, subukan ang mga bagong kagamitan, at ihanda ang mga puwersa ng Russia at Belarus para sa posibleng labanan laban sa NATO. Ang mga ehersisyong Zapad ay itinuturing din bilang isang uri ng pampulitikang mensahe, isang paraan para ipakita ng Russia ang kanilang mga armas, kagamitang pandigma, at pinakabagong military hardware. Pagpapamalas ng lakas, pananakot sa karatig bansa, at pagpapahirap sa NATO. Paulit-ulit pinakita ng United States na hindi magpapadala ang NATO sa presyon o pananakot dahil lantad na ang mga pagkabigo ng Kremlin sa Ukraine, hindi na ganoon katakot ang mundo sa Russia tulad ng dati. Kahit na pumasok ang Russia sa Ukraine na isa sa pinakamalalakas na hukbo sa mundo sa papel, laban sa isang mas maliit at hindi handang bansa, nahirapan at nagdusa ang Russia na may kakaunting tagumpay lang kapalit ng kanilang maraming sakripisyo. Nawalan ito ng libu-libong tao, tangke, radar, armored vehicle, artilyeriya, eroplano, at iba pang mahahalagang gamit militar. Isinagawa nito ang isa sa pinakaaksaya at walang kakayahang pananakop sa kasaysayan. Ipinagpalit ang napakaraming buhay at bilyon-bilyong dolyar na halaga ng kagamitan para lang sa maliliit na piraso ng maputik na lupa at maliliit na pamayanan. Nakita nitong bumagsak ang ekonomiya nito dahil sa bigat ng record na antas ng pamumuhunan sa depensa at sunod-sunod na mga parusa na ipinataw ng mga bansa sa buong mundo. Ngayon, matindi nang pinagdudahan ang reputasyon nito bilang isa sa pinakamatalino, pinaka-advanced at pinakamakapangyarihang puwersang militar sa mundo. Dahil dito, mas mahina na ngayon sina Russia at Putin kaysa dati. Kahit ganito, seryosong puwersa pa rin ang Russia dahil sa kalupitan ng leader nito at lumalalim na ugnayan sa China. At ang katotohanan na, sa kabila ng lahat ng kabiguan at kahinaan ng kanilang militar, hawak pa rin nila ang pinakamalaking bilang ng mga sandatang nuklear sa buong mundo, na may humigit kumulang limang libo at limang daang lahat-lahat. Dahil dito, dapat ipagpatuloy ng United States at NATO ang pagpapanatili ng presyon. Kailangan nilang ipagpatuloy ang pagpapatibay ng kanilang depensa, palakasin ang kanilang mga militar, at gawin ang mga kinakailangang hakbang Para ipakita sa Russia na handa silang lumaban pabalik, kailangang bumuo sila ng pinakamalaking panakot laban sa pananakop. Palagiang ipinapakita ang kakayahan at kahandaang tumugon gamit ang parehong kalupitan ng Russia nitong mga taon. Kaya ang simpleng pagpapalipad ng B one B bomber sa karagatang Atlantiko, mas mahalaga ang pagsasanay sa Norway kaysa iniisip ng iba, ayon sa post ng Air Force sa Facebook. Tungkol ito sa pagtatayo ng tiwala at pagpapakita ng pagkakaisa sa pagitan ng mga kaalyado at katuwang. Ipinapakita nito na mas malakas ang NATO dahil sa pagkakaisa ng mga miyembro, higit sa inaasahan ng Russia ni Putin at pinananatili ang kapayapaan sa lakas. Inaasahang magpapatuloy ang paglipat ng mga pangunahing gamit militar ng United States malapit sa hangganan ng Russia sa mga susunod na linggo at buwan. Nais ng Amerika at mga kaalyado nitong ipaalala sa Russia ang posibleng kakaharapin nito kung sakaling gawin nito ang napakadelikado at magbabagong larong desisyon na palawakin ang kanilang pananakop lampas sa mga hangganan ng Ukraine at pasukin ang mga bansa tulad ng Poland, Estonia, Latvia o Finland. At sa bawat pagkakataon na magpadala ang Amerika ng kahit kaunting bahagi ng kapangyarihan nito sa lugar, si Putin ay magmamasid, makikinig, at lalo pang mag-iingat. Alam niyang anuman ang gawin niya, at gaano man karaming rublo ang ibuhos niya sa depensa ng kanyang bansa, hindi siya kailanman magkakaroon ng puwersang kayang tumapat sa lakas ng United States at NATO. Maaari kang matuto pa tungkol sa mga posibleng mangyari kung sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Russia at NATO sa aming oras-oras na pagsusuri ng isang posibleng labanan. O kung gusto mong makita kung paano ikinukumpara ang lakas ng NATO hindi lang sa Russia, kundi pati na rin sa mas malaking alyansang Brazil, Russia, India, China, South Africa, panoorin mo ang aming paghahambing ng lakas militar ng NATO versus Brazil, Russia, India, China, South Africa. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming pinagkakatiwalaang channel para lagi kang may alam at updated sa lahat ng mga kaganapan mula sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang geopolitical na labanan sa buong mundo. Maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.